Good morning, good afternoon, good evening po sa inyong lahat. Nagtatagalog na naman ako ulit guys para makaintindihan naman tayong lahat, no? Andito ako sa labas, may appointment ako. Monday ngayon, October October twenty-one po, sisimba ako kasi magpamisa ako, atin ako ng mass for good guys. Have a nice day everyone. Atin kog mass. After ani, five thirty in the afternoon. Dire sa may Redemptor, Redemptorist Church, dire ko mosimba karon. Ug before ana mosud ko simbahan ni kaon sa ko daan guys kay gigutom ko kay five thirty man magsugod ang mass, no. Unya aron para na lang sad pod ni siya panihapon. Nagbisaya ako guys. Oy, ano ba yan? Panghaponan to, kumain ako na panghaponan na guys para dire-diretso na pag-uwi sa bahay, busog na rin. At ako'y kumain. Ang sarap naman tong kin, ano, gusto ko yung chicken na yan. Hindi ko sasabihin guys, baka maano tayo. <laughs> Hindi pwede sasabihin minsan kasi kung anong mga ano natin, anong anong tawag nito, eh, ano yung mga pinagpasukan mong kakainan o pangalan ng mga restaurant. Yan guys. Saka ako'y nasasarapan ako makain nito. Yes, kasi paborito ko yan, ano, malambot kasi ang chicken na yan. At saka ako'y nag, ano sa mukha ko kasi, di ba kapag kumain tayo yung mukha natin, no? Na, kahibaw mo unsa ni nga lugar? Tagnaa lang ninyo ha, unsa ni akong gikaunan. Look, <laughs> gwapa ko guys. Kay gitagaan ko lights oh. Nanindot guys. Nagwapa ko. May lights na. Kanina parang ang dilim, no? Karon oh, ang ganda na tingnan. Ang ganda na tingnan. Sige. Proceed ako. Kain ako ulit. Kasi mukhaon dili maguba nyo itsura. Dili maguba nyo na. Magpermanente ba? Nikaon na to maguba jud na. Mm. Na ako'y first blow. Ang lupad ang tissue ko to yung hangin. Thank you for watching guys.